Guys, oh. Ayan guys, wala ano. Kasi. Oh, isang kotse na to oh. Hey! Ayan na guys, dito na naman ulit sa labas namin guys. Sa Gordon Heights guys, Water Dam Road. Ayan po, baha na naman guys, malakas na naman ang ulan. Ayan guys oh. Lumabas ako guys, ayun na naman si Ford. Nako, mukhang aabutin si Ford ah. Ayun oh. Wala na sa ilalim, inaabot na inanod ng isang gulong dito. Dito guys, ayan, baha na naman guys oh. Lalo na naman dito sa baba, nakakatakot na naman to guys, baha. Ayan guys oh, si Kuya Alan. Ayan guys. Ayan guys, nakapayong tayo guys dahil pinoprotektahan natin yung cellphone guys. Pero ayan oh, ayan, tatawid tayo. Ayan oh. Tatawid tayo guys. Baha. Lalo dito sa baba nito guys, baha. Baha. Ayan guys, so dito to guys sa Block 11. Tapos ayan guys sa taas, oh, Block 12, mula ron sa taas. Baha na yung kalsada. Oh, delikado dito sa kanal. Yan ko lang to guys ha. Yung update natin dito guys. Yan, lakas ng agos ng tubig guys. Mula to sa bundok. Ako, yung kotseng isa doon oh. Saan kayo may-ari niyan? Delikado, baka abutin na yung makina nun.
Ito. Ito guys, hindi na sa ilog guys, hindi umaapaw yung ilog namin dito, pero yung kalsada, yun yung umaapaw dito guys. Tingnan natin yung ilog doon mamaya. Sure ako mataas na rin. Ayan. Ayan guys. Oh, ito yung kotse. Oh, isang kotse na to oh. Ano, minto, pero ayun guys, oh, malakas na yung tubig, pero tuloy-tuloy pa rin yung ulan guys. Araw po ng ano ngayon guys. Monday. Purok! Ano? <laughs> Guys, nahinto yung vlog natin guys. Tuloy natin ulit kasi napuno yung full storage ng cellphone natin. Kaya ayan, nag-delete muna tayo sandali. Kaya ito, lumabas ako ulit. Ay, ano guys, tuloy natin ulit guys yung vlog natin. Kaya ayan, lakas pa rin yung ulan. Tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan. Saka ito pa rin oh. Ano natin dito. Ayan na guys, oh yan. Tuloy natin ito guys, oh, tingnan natin. Ayan oh. Ha? Mahina na, medyo humina na. Ha? Ah, di na tumila. Akala mo medyo humina na. Ayan guys, oh, yung mga tao pa uwi guys, naglalakad. Naglalakad na lang guys, wala nang masakyan tricycle, wala nang gano'ng namamasada rito sa baba. Gordon Heights Water Dam to guys. So ayan, may bata pa yung isa oh. May anak, karga pa yung anak. Ay, si ano pala to, Jay? Saan galing?
Doon pa sa SM?
Sa SM. <laughs> Baha na rin sa bayan? Dadaanan nyo? Baha na rin. Ayan, galing silang bayan guys oh. Ayun, medyo huminto yung ulan. Sana huminto na to. Tuloy-tuloy ng paghinto. Mabilis lang naman to. Makiklear na rin agad yung tubig dito. Bababa rin naman agad. Ayan. Wag lang bumuhos na ulit. Ayan guys, oh, kanto ng Block 12 guys. Alas ng ulan. Ate, pumapasok dyan ate. Pumapasok yung tubig dyan, te. Pumapasok yung tubig. Ay, pumapasok kaya inarangan nila.
Jeff, ayaw mo na mamasada, Jeff?
Hindi na tayo makapamasada.
<laughs>
Punta natin yung sa
Baha na. Ayan guys, check muna natin yung tubig dito sa ilog uli, oh. Tapos lalabas tayo uli. Pag hindi na umulan to guys, ihinto na rin yung ano guys. Bababa na rin yung tubig dyan sa kalsada na yan. Yan dito sa ilog guys, tingnan natin dito sa ilog. Yung ilog dito guys, malakas ang buo ang ano dito guys. Pwede naman umaapaw yung ilog namin dito guys. Ang bagsakan lang dito guys sa bayan doon. Talagang umaapaw doon sa bayan guys pag sobrang lakas na. Natin dito guys, oh. Guys, naririnig na agad natin yung ano ng tubig. Ayan na. Ayan na nga, malakas nga guys, oh. Ayan, oh. Ito yung ilog dito sa Gadonite guys. Malakas ang bulusok nito, kaya pag ang bagsak talaga nito guys sa bayan. Ayan, oh. Guys, oh. Ayan guys, wala ano. Bumuhos na naman yung ulan guys. Akala ko tuloy-tuloy na yung paghinto. Bumuhos na naman. Oh, yumayanig yung tulay guys, oh. Sa lakas ng agos ng tubig. Oh, nararamdaman ko. Kaya balik na tayo doon guys, nakakatakot. Ayan, oh. Kaya sa aking mga kababayan dyan, sa lalo-lalo dyan sa bayan sa Olongapo guys, mag-ingat kayo dyan. Nawa nasa mabuti kayong kalagayan, lalong-lalo pag ganitong tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Lalo sa mga dyan sa bandang Santa Rita, mga bahayin po dyan. Mag-ingat po tayo, mag-ingat po kayo dyan. Sa ano.
Balik tayo ulit dito sa kalsada guys. Ayan o, magumugulong na yung bunga ng nyog. <laughs> Huminto na sana eh. Pag nang huminto lang saglit, kahit huminto ng mga 10 minutes lang to, wala na tong baha eh. Meron pa rin, malakas, palakas na naman yung tubig. Kanina medyo humina na. Ayun. Guys, oh. Baba tayo doon guys hanggang mga block 11. Tingnan natin kung may mga masada pa yan. Humina na nga, humina na yung ano, agos ng tubig. Guys, oh. Ayan, kaya lang di pa rin tayo makasiguro nito dahil madilim pa rin yung ulap, oh. Tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan. Ayun guys, oh, papasok doon sa amin guys, oh. Mas. Guys, lakad tayo dito guys. Golden Heights, so guys. Medyo wala na guys, medyo ano na, mahina na. Wag lang tuloy-tuloy uli yung ano, yung ulan. Okay na to guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Mag-ingat po ang lahat. God bless.